Narinig mo na ba ang tungkol sa mga Men in Black? Hindi yung pelikula ni Will Smith, ha? Ito yung mga totoong kwento na hanggang ngayon misteryo pa rin. Sinasabi na kapag may nakakita ng U F O o kahit anong kakaibang liwanag sa langit, may dalawang lalaking nakaitim na bigla na lang kakatok sa pinto mo. Palaging nakasuit, sobrang kalmado, pero may kakaiba sa kanila, parang hindi sila tao. Isa sa mga pinakasikat na kwento ay galing sa isang reporter sa Amerika na nagsusulat tungkol sa alien sightings. Isang araw, may dumating daw na dalawang Men in Black. Sobrang putla ng balat, walang kilay, at parang robot kung magsalita. At ang nakakakilabot, nang paalis na sila, bigla na lang daw silang naglaho sa gitna ng kalsada. Pero hindi lang yan sa abroad nangyayari. May mga kwento rin sa Asia at pati raw dito sa atin na may mga taong nakaitim na biglang sumusulpot sa mga nakasaksi ng U F O. Walang record, walang I D, walang bakas. Coincidence lang ba o may nagbabantay talaga? Kaya kung sakaling may kumatok sa inyo, nakaitim at alam ang pangalan nyo, baka hindi yan delivery, baka sila na yon.